Magandang araw guys! Welcome back sa aking channel, Roro Vlog Official. So ayan na guys. So ginawa ko tong video guys kasi may napansin kaming ano sa video na to. Kasi habang nagvi-video ako, ayun, nakikita nyo yung aso guys. Yun, nakaupo siya sa gilid. So ayun, shout out sa may-ari ng aso. Ayan, ayun sila kuya naghalo ng semento. Shout out din sa kanila. So ayan guys, abangan nyo yan sa dulo ng video na to guys. Hanggang sa dulo ng video guys. Dulo ng video. Ayan, dito guys, hindi ako halos makaalis, makadaan. So ayan, nakikita nyo. So masyado masikip yung daan guys kasi maraming nakaparadang sasakyan. Shout out kay kuya at saka kay ate. So guys, mapapansin nyo dito guys, ayan, nakikita nyo yung si kuyang nagpapadyak, ayan. So nasa gitna siya guys. So ayan. So pumagilid siya guys para makadaan tayo. Ayan. So ayan, kuya, shout out sa iyo. So ayan, may message pa ako. So nakikita nyo ayan guys, sinara nyo yung ano, kita nyo yan guys. Oh, grabe, sobrang sikip ng daanan kasi nga may party doon. So halos isara nila yung ano, isara nila yung kalsada. Kita nyo yan guys. Halos di ako makadaan. Buti na lang binigyan nila ng daanan yung mga motor. So ayun, nakadaan pa rin ako. Ayan na guys, nakikita nyo. So ayan, malapit yan. Sa dulo ng video guys, may makikita kayo guys. So ayan. So shout out kay kuyang nagtitinda. So guys, ayan. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan guys, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Mga kalokohang videos pala. <laughs> Oh, ayan na guys, ayan na. Ayan na yung kalsada na binabaybay ko. So ayan guys, mapapansin kayo dyan guys. May mapapansin kayo na motor na ano, siningitan ako. Ayan, may mapapansin kayo dyan. May sumingit sa akin na motor. Ayan, maya-maya guys, makikita nyo dyan guys.
Ayan. Ayan, kita nyo guys, gusto kong sumingit pero hindi sila magpasingit kasi nga masikip yung daan. So ayan, maluwag na yung daan kaso may kasalubong na ano sasakyan. So dahan-dahan lang muna tayo, syempre. Chill lang muna, chill. So ayan na guys, palapit na ako doon sa ano, bandang dulo guys. Ayan. Malapit na tayo sa bandang dulo ng video guys. So dito na tayo guys, ayan, dito na yung ano guys, dito na yung may sumingit na ano na motor. Ayun, nag-overtake yun, hindi yun siya guys, ayan. Ayan, dito may sumingit na ano, sumingit na motor sa akin. So di ko naman alam na gusto niyang nagmamadali ba siya o di ko alam kung saan siya pupunta. Ayan. Abangan natin yung sumingit guys. Ayan. Ayan na guys, ayan na yung sumingit guys. Ayan. So ayan. Hindi ko siya kilala guys. So pinasingit ko na lang siya. So shout out kay kuya, ingat ka sa pagdadrive. So ayun guys, sumingit, nakasingit siya guys. Ayan. So ayan na guys. So ayan. Nakita nyo yung sumingit guys, di ko siya kilala. Shout out na lang kay kuya. Ayan. Sa dulo ng video guys, may mapapansin kayo guys. May mapapansin kayo sa dulo ng video. Ayan. Ayan guys, malapit na tayo matapos guys. Sa dulo ng video na to may mapapansin kayo guys. So ayan, sa mga nanonood dyan, shout out sa inyo. Ayan na guys, palapit na tayo ng palapit guys. Ayan, malapit na guys, malapit na. So ayan na guys, no? Ayan, napapansin nyo guys, matatapos nyo na yung video. Ayan. So napapansin nyo, matatapos na yung video na nanonood talaga kayo. So wala namang nangyaring di maganda. Ayun, may sumingit si kuya, sinoutout ko lang. So ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. So inaabangan nyo sa dulo ng video, yun yung may napapansin kayo, natapos nyo na pala yung video ko. So salamat sa inyong panonood. God bless and guide you always. Stay safe and healthy. God bless and guide you with your family. Ayan. God first before the others. Bye-bye. See you guys. Thank you so much sa inyong panonood.